Isa na naman pong update ang ating ibibigay sa inyo. Kung hindi nyo po naalala si Gold Dagal, siya po ang may pahayag na panoorin natin.
Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. Alam mo, may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No?
Noong March 15, 2025, siya po ay binaril habang nagkaroon siya ng isang skit sa Pampanga.
Sa pamamaril ang stand-up comedian na si Gold Dagal, na kilala sa kanyang matatapang na jokes tungkol sa isang religious group na
Diyan, may mga lumalabas po sa social media na mga ilang mga pananaw kung ano po yung motibo sa kanyang pagpatay. Yan din.
Ito na nga ang mga suspect na may charge na murder. At alam niyo po ba na marami po ang nagsasabi talaga at may mga pruweba na na ang isa sa mga suspect ay miyembro ni Manalo. Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng Fact Busters PH. Babasahin muna natin ang Kawikaan 21:15. Ganito po ang mababasa natin. Kapag umiiral ang katarungan, natutuwa ang matuwid. Ngunit nalulungkot ang masama at may likong pag-iisip. Sa nabasa natin kung makakamit at kung iiral ang katarungan or justice, eh matutuwa po ang mga matuwid, lalong-lalo na ang biktima ng mga hinihinga ng katarungan. Pero bago muna natin simulan ang ating episode ngayon, kung nagustuhan mo ang video na ito habang pinapanood mo at hindi ka pa nakasubscribe, i-click na po ang subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Sige, so sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong nangyari kay Gold Dagal. Isa na naman pong update ang ating ibibigay sa inyo. Kung hindi nyo po naalala si Gold Dagal, siya po ang may pahayag na panoorin natin.
Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. Alam mo, may mga mas okay naman na religion siya, pero May aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No?
At itong si Gold Dagal na tinira ang Iglesia ni Cristo ni Manalo sa kanyang skit, ano, ay may nangyari po sa kanya. Noong March 15, 2025, siya po ay binaril habang nagkaroon siya ng isang skit sa Pampanga, mga kababayan. Diyan po sa Minus Points, Mayari, Angeles, Pampanga.
Nasawi sa pamamaril ang stand-up comedian na si Gold Dagal na kilala sa kanyang matatapang na jokes tungkol sa isang religious group na pag-alamang matagal na umanong nakakatanggap ng death threats ang biktima bago mangyari ang insidente. Balitang umaabante mula kay Kim Mangunay.
Sa putok ng baril at tama ng bala, nagtapos ang buhay ng isang stand-up comedian na si Gold Dagal. Kinumpirma ng non-profit organization na Project Jade ang pagpanaw ni Gold, na kilala ng marami sa mga biro nito tungkol sa isang religious group. Pinagbabaril ang komedyante sa Pampanga nitong Sabado. Inilarawan naman nila si Gold bilang isa sa iilang individual na tumatayo laban sa human rights violations at indoctrination. Hustisyang panawagan ngayon, lalo na't dati na umanong nakakatanggap ng death threat si Gold. Partikular na na nagiging sentro ng jokes ni Gold ang paalala sa publiko laban sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Wala pang pahayag ang Pampanga Police kaugnay sa insidente. Ako si Kim Mangunay ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
At syempre, yung ina niya magre-react. At base po sa kanyang salaysay, eh, sinasabi po ng ina ni Gold Dagal na si Jocelyn Cruz sa kanyang Facebook account na ganito: "They are a bunch of cowards who cannot defend themselves and their faith, which was put in question through his dark humor." So, mukhang talagang ang nakikita ng ina ni Gold Dagal, itong pagpatay kay Gold Dagal ay konektado doon sa naging joke ni Gold Dagal, mga kababayan. Ang sabi pa nga ni Jocelyn Cruz, ina ni Gold Dagal, "But some people who claim to be closest to God planned and perpetrated this crime. They killed my son."
Ang tanong, totoo ba itong sinasabi niya? Malalaman na natin mamaya, mga kababayan. Habang naghihintay tayo ng mga latest developments, nagpost po noong August 28, 2025 ang ina ni Gold Dagal na nagsasabing lumabas na ang warrant of arrest laban sa mga suspect, mga kababayan. At sabi pa nga ni Jocelyn Cruz, ina ni Gold Dagal, "One of the many steps toward putting those guilty behind bars. Thank you for your prayers. May God avenge his death. Please make some noise to put pressure sa police para mahanap sila. I think the media can release their identities and fag list." Ayan. Tapos sabi pa niya, "Salamat sa mga dasal niyo and pagdamay sa amin. This really is the most painful thing that anyone can endure. More prayers will finally bring us the truth. God is indeed the greatest." Iyan po ang mga pahayag ng ina ni Gold Dagal. At sa kasalukuyan ay meron po tayong huling update, mga kapatid. Eh, ang mga pulis, patuloy po ang paghahanap dito po sa mga suspect.
As to the motives, marami po tayong tinitignan dyan. May mga lumalabas po sa social media na mga ilang mga pananaw kung ano po yung motibo sa kanyang pagpatay. Yan din po yung tinitignan po ng Angeles City Police Station.
Eh tanong, sino kaya ang bumaril kay Gold Dagal? Eh ayon po sa isang public advisory na nakuha ni Jocelyn Cruz, ay ganito po ang sabi niya. On March 15, 2025, my son, Goldenier C. Dagal, was tragically murdered in Angeles City. A formal criminal case has been filed at the Regional Trial Court of Angeles City Branch 114 under criminal case number R-ANG 2502554. Warrants of arrest have been issued against the suspects, who remain at large and continue to evade lawful apprehension. In the interest of public safety and justice, I am showing the following information. So, these individuals are wanted by law enforcement. If you have any information on their whereabouts, please report it immediately to the nearest police station or contact the PNP, CIDG, or NBI. This post is made with respect for due process and the rule of law. My intent is not to accuse but to inform the public and assist authorities in ensuring that justice is served. I ask for your help in protecting our communities and honoring the memory of my son. Thank you for your vigilance, compassion, and support. At ito na nga, Ito na nga ang mga suspect na may charge na murder. Ito pong si Joel Datahan Ranches at si Maitel Pondang Boke. At meron pang isa. Ibig sabihin, tatlo po ang nakikitang mga pumatay kay Gold Dagal, mga kababayan. At alam niyo po ba na marami po ang nagsasabi talaga at may mga pruweba na na ang isa sa mga suspect ay miyembro ni Manalo. Ayan o, klarong-klaro, itong si Maitel Boke ay miyembro ni Manalo. Ayan, nakikita niyo po sa screen. Kaya, nako, mukhang tama all along ang ina ni Gold Dagal na ito talaga'y konektado pa rin doon sa naging joke ni Gold Dagal, mga kababayan. Ika nga ni Jocelyn Cruz, ina ni Gold Dagal, "I come forward not to debate religion but to demand justice. My son was murdered and my heart grieves not only for his loss but for the silence that surrounds it. This is not a matter of faith. It is a matter of truth, accountability, and human dignity. I respect all beliefs, but I ask that we keep religion out of this conversation. My advocacy is rooted in law, compassion, and the right of every parent to seek justice for their child. Let us stay focused on what matters, the facts, the investigation, and the pursuit of those responsible. Justice is not a religious issue, it is a human one." Tama po yun, kapatid na Jocelyn, ano? Pero ang masaklap dito, eh, itong mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo, eh, dinideny pa na isa sa mga miyembro nila ang may sala.
No? Sino po ba ang pikunin ng mga kulto? Mamamatay tao pala, literal ang mga kulto talaga. <laughs> Ayun, no? Tapos may green, white, red na kulay. Napibibintangan talaga, iglesia nito eh. Di ba? Huwag kami pagbintangan nyo. Di ba? Huwag kami pagbintangan nyo. Di ba? Huwag kami pagbintangan nyo.
Pero lumalabas parang yun na nga ang nangyayari. Nako naman. Kaya ating dalangin sa ating programa, eh sana makamit na ang hustisya. Dahil kung makakamit ang hustisya, eh matutuwa po tayo, mga kababayan. Ayon sa Kawikaan 21:15, mga kapatid, eh sana makamit mo na ang hustisya, kaibigang Gold Dagal. Ano po ang masasabi niyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, i-smash ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Fact Busters PH. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kabornok. At ito ang Fact Busters! All along, miyembro nga ni Manalo. Nako naman.
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan.